What's up, madlang people? This is DJ Jimmy, ang sporty DJ ng Makati City.
Oh, Makati City, oh.
Paano yung reaction? Yung mukha?
<laughs> DJ Jimmy.
Ah. DJ Jimmy. Taga saan ka, DJ Jimmy?
DJ. Makati, Makati City.
Makati.
Makati.
Saan ka ba nakatira, Rita?
Cavite.
Ay, malapit lang din.
Kavi. Oo.
Oo.
Malapit.
Parang, pero yung pagkakabigkas niya, parang ang lapit.
NLEX lang yan.
S.
<laughs> SLEX!
Liligaw.
SLEX!
Mapapalayo!
NLEX dito yun.
Liligaw. Bakit? Gusto nilang magla Union, oh.
Oh, pwede, pwede.
SLEX.
Pwede, pwede.
Oh, SLEX. Okay. So, nakailang girlfriends ka na?
Nakatatlo.
Ah, nakatatlo.
Yes.
Naloko ka o nakapangloko ka?
<laughs> Di naman. Lahat ng breakup ko, ano eh, parang mutual eh. Parang ginusto namin pareho.
Di nag-work out.
Maayos.
Maayos, maayos. Di nag-workout.
Wow. Safe, safe, safe.
<laughs>
<laughs> Okay. Anong pick-up line mo para kay Rita?
Rita, alam mo sa pagdi-DJ ko, lagi na lang ako nasa party. Pero ngayon, na-realize ko, ayoko na.
Bakit?
Kasi mas gusto ko na lang maging party ng buhay mo.
Ah!
Oh!
DJ MOD.
Di man lang bumakil, ano?
Grabe! Iba ah.
<laughs>
Dire-diretso.
Dire-diretso.
Party ng buhay mo.
Oo.
<laughs>
On point.
Party ng buhay.
Si The Jimmy.
<laughs> Medyo joke sana ako, pero wag na lang.
Sige na!
Bakit?
Game, game, game.
Ha?
Ano yan? Ano ba yun?
Ano yun?
Bitawan mo yan!
Tsaka na pag medyo pag-relax na yung mga bashers.
Bitawan mo!
<laughs>
<laughs>
Mainit pa sila. Mainit pa sila.
Ra, ra, ra!
Mainit pa sila.
Meron pa ba?